Aalis ka na. Iiwan mo na kami ng anak mo. Mas pipiliin mo pa yung babae mo kaysa sa amin ng anak mo.
Oo! Iiwan na kita. Sawang-sawa na ako sa'yo. Rindido na ako sa'yo. Pikon na pikon na ako sa'yo. Tingnan mo yung bahay. Ang dumi! Kalalayas mo. Kasama mo yung mga amiga mo. Isa pa, panay ang ikot mo sa mga barkada natin. Panay ang sira mo sa akin. Sawa na ako. Ayoko na. Isa pa, para magawa mo na rin yung mga gusto mong gawin at mapuntahan mo yung gusto mong puntahan. Paghiwalay na tayo!
Mama, Papa, ano pong nangyari? Bakit po kayo nag-aaway? Tsaka Papa, saan ka po pupunta?
Oo, anak. Aalis na si Papa. Papakabait ka, ha?
Papa, iiwan mo na kami ni Mama.
Oo, anak. Punong-puno na si Papa.
Pero Papa, ayoko. Di ba sabi mo hindi mo ako iiwan? Tsaka sabi mo, ikaw lang ang greatest love ko.
Sorry, anak. Sorry, anak.
Papa, huwag ka na umalis. Papa, huwag ka na umalis. Papa, huwag ka na umalis. Please. Papa! Papa, huwag ka na umalis.
Anak, tara na. Kain muna tayo, ha? Anak, alam ko nalulungkot ka sa pag-alis ng papa mo.
Pero Mama, bakit po kasi siya umalis? Bakit niya po tayo iniwan? Saan po siya pupunta? Babalik pa po siya?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung babalik pa siya sa atin.
Pero Mama, nagsabi sa akin dati ni Papa na hindi niya daw tayo iiwan.
Alam mo, anak, huwag na huwag ka maniniwala sa mga pangako. Kasi ayoko masasaktan ka. Maraming tao, they make promises, but they never keep it. Huh?
Ang baba na ng kinikita ng negosyo ko.
Oh, mahal. Ba't parang mainit yata ulo mo?
Saan ka naman ba galing?
Diyan lang, mahal. May inasikaso lang naman ako.
Alam mo, napakawala mong kwenta talaga. Wala kang kaalam-alam, nalulugi na yung negosyo ko.
Eh, mahal. Ba't sa akin mo naman sinisisi yan?
Sino pa bang may kasalanan? Kundi ikaw. Simula nung dumating ka sa buhay ko, nagkandamalas-malas na ako. Alam mo, mabuti pa, bumalik ka na lang sa pamilya mo. Total, wala ka na ding ambag sa buhay ko.
Pero mahal.
Wala nang pero-pero. Alis! Umalis ka!
Papa?
Eh, anak. Dalaga ka na, anak.
Pa, bakit mo kami iniwan? Bakit hindi kami yung pinili mo? Di ba mahal mo rin kami? I kept on defending you to everyone. Even to myself. Na hindi masamang tao yung papa ko. Pilit kong pinapaniwala yung sarili ko. Kasi nag-promise ka sa akin, di ba? Pero gago ka pa eh. Ang selfish mo. Alam mo ba? Natatakot ako na baka may kulang din sa akin. Na baka someday, iwan din ako. Kasi nagawa mo eh. Nagawa nung greatest love ko. You're my greatest love. But also you're my greatest pain, Papa.
Oh, anak, nakita mo ba to? Ito yung hiningi mo kay Papa. So, binili ko na sa'yo. Birthday mo kasi. Happy birthday!
Wow, Papa! Thank you po. Ang ganda po nito. Papa, alam mo ba? Si Mama, binilhan niya ako ng sombrero. Ito yung sombrero, Papa, oh. Di ba ang ganda?
Wow. Ganda.
Tapos, pagkabigay niya sa akin nitong sombrero, sabi niya, ako daw ang greatest love niya. Kaso, ikaw ang greatest love ko, Daddy. Kaya, sa'yo ko na lang ito ibibigay.
Talaga? Suot mo kay Daddy. Ayan. Wow! Pero, ikaw din ang greatest love ko. Kaya, promise ko sa'yo, hindi ko kayo iiwan ni mami mo.
Promise?
Promise!
Anak? Sino yan? Ginagawa mo dito? Bakit nandito ka? Ang kapal ng mukha mo! Lumayas ka!
Rachel, bigyan mo muna ako ng pagkakataong makapagsalita. Nandito ako para humingi ng tawad sa inyong mag-ina. Alam ko naman sa sarili ko na hindi niyo ako kayang patawarin at hindi niyo na rin ako matatanggap. Pero nandito ako ngayon para humingi ng tawad sa inyo, lalo-lalo na sa iyo, Aya. Napakalaki kong gago. Bakit mas pinili ko siya at hindi kayo ang pinili ko? Ang laki ng pagsisisi ko dito. Alam mo, Eya, mahal na mahal ka ni Papa. At alam ko sa puso mo, alam mo mahal kita. Patawarin mo ko, iniwan kita. At sa huli, bago ko umalis, alam ko hindi niyo ako tatanggapin. Pero patawarin niyo man lang ako. Salamat sa inyo. Anak, dito ka na pala nagtatrabaho. Pinakasan ko na loob ko para dalawin kita. Miss na miss ka na kasi ni Papa. Meron lang sana akong gustong ibigay sa iyo, anak. Natatandaan mo ba ito? Ito yung patunay na ikaw ang greatest love ko.